Hello Divine People! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot P H. Alamin natin ang energy, messages, gabay para sa October two to October eight, twenty twenty-three para sa lahat ng fire signs, Aries, Leo, and Sagittarius. Maraming maraming salamat po sa lahat ng nagsusubscribe, sa lahat ng nagpo-follow sa aking channel. Para sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe na po kayo para mas lalo pa tayong dumami and updated kayo sa lahat ng mga darating pang videos na i-upload natin. So, self-love, unleash your creativity, selling out. So, for some of you, ano, um, may mga bagay pa rin kayo, um, sa nakaraan na inaalala nyo ngayong linggong to. May mga bagay kayong hindi nagawa sa nakaraan na gusto nyong gawin ngayong, um, linggong to. Gusto nyo ng, alam mo yun, i-priority. Kung ano man yan, mga talento nyo, um, na mga negosyo na gusto nyong simulan, na alam mo yun, talagang yan yung hilig mo na ang tagal na stuck from the past, hindi mo kasi nagawa, hindi natupad, feeling mo kasi hindi natupad yung mga pangarap mo eh. And ngayon, magkakaroon ka ng lakas ng loob para piliin, um, para alam mo yun, piliin mo yung sarili mo, piliin yung mga bagay na gusto mo. Dahil mas pinili mo nung nakaraan na makinig sa ibang tao, sa mga suggestion nila sa'yo na hindi naman nakatulong, hin-, hindi naging worth it, no, kumbaga. So, panay failure lang yung nangyari dahil nakinig ka sa kanila. But for this week, ayan, ilalabas mo na yung mga totoong ikaw, totoong gusto mo sa buhay. Ayan, paninindigan mo na. May mga bagay kang paninin-, ba-, paninindigan dito, lalong-lalo na sa person mo. It's either matagal mo siyang nilihim sa iyong pamilya, ngayon ipapakilala mo na siya. So, mag-ingat ka lang, no? Dahil ang dami pa ring, ang dami mo pa ring mapagdadaan ng rejection. So, nabanggit ko nga kanina na baka ipakilala mo na yung person na yan. It's either ikaw tong ipapakilala, baka ma-reject ka ng pamilya or i-reject yan ng pamilya mo. Okay, tignan pa natin. Home, see? <laughs> So, napakalakas talaga ng energy, ano, na talagang kung ano yung mga una kong nabanggit, ayan, kakaroon ka ng problema regarding sa person na yan. So, may mga tao, may tao silang gusto talaga para sa'yo. Hin-, kung sino man yung person na kasama mo ngayon, ano, hindi yan yung gusto nila para sa'yo, kaya ang tagal mong nililihim to sa pamilya mo. And ang gusto nilang mapangasawa, it's yung talagang kakilala nila.
It's na, alam mo yun, nasa circle nyo lang. Or it's either kaibigan, family friend, anak ng ano, no, kaibigan ng tatay mo. So, we have here si sexuality. So, andito tayo. Kailangan mo ng tibayan yung iyong loob, ano? Kung ano talaga yung mga gusto mo sa buhay, talento yan, taong gusto mo, um, have courage, no, na ipaglaban sila or ipaglaban kung ano man yung gusto mo. So, it's either a revelation also na sila mismo ang makakadiscover niyang taong yan na matagal mo nang tinatago sa kanila and talagang ire-reject nila, no? Sila mismo ang makaka-ano sa'yo eh, makakahuli. So, we have here hole in the soul. So, ito yung ang dami mong, um, ang dami mong mga iniisip, ang daming takot na nararamdaman mo ngayon. So, ano ba yun? May mga kinakatakutan ka bang tao or mga na, may nararamdaman kang mga bagay na hindi maipaliwanag? So, lumalakas ba ang iyong third eye? Ayan, andyan din yan. So, kinakabahan ka sa mga nangyayari sa'yo ngayon, no? Parang you can explain and you can tell to everyone kasi baka sabihin nila you are, you are so weird. So, tignan pa natin, fire signs. Okay, we have here the entrapment. So, kung wala kang courage, ano, if wala kang strength, kung hindi mo lalabanan lahat ng yan, I mean, hindi naman labanan totally na talagang makipag-away ka sa parents mo, sa mga taong ayaw dyan sa karelasyon mo, ano. So, mai-entrap ka na lang dyan sa nararamdaman mo, eh, no? Hindi mo magagawa yan, hindi mo maipaglalaban yan ng, um, tatahi-tahimik ka lang dyan. No, gumawa ka ng solusyon o gumawa kayo ng solusyon ng partner mo, um, para magustuhan nila, di ba? So, why not na ipakilala mo siya, ma-reject man siya ngayon, um, darating din yung araw na talagang pag pinakita niyong mahal niyo yung isa't isa, na wala talagang makakapag-break sa inyong relasyon, ano? Darating ang araw, matatanggap at matatanggap din nila yan. So, tignan pa natin.
Procrastination. So, ayan, ikaw mismo ang nagde-delay sa mga bagay-bagay. Pwede mo nang gawin ngayon pero dinedelay mo pa, no? Pwede mo na siyang ipakilala ngayon, pwede ka na mag-start ng iyong page, ng iyong channel para ipakita ang inyong mga talento. Pero ikaw mismo yung nagde-delay sa sarili mo kaya walang, wala kang success, walang victory, walang blessings na pumapasok. Dahil pwede mo na nga gawin ngayon, lagi mo na lang pinag, ano yung pinagpapaliban, lagi mo na lang sinasabi na may ibang oras pa, mahaba pa ang oras, may ibang araw pa. So, tigilan mo na yan kung ano man yung mga bagay na ganyang ginagawa mo, no? Fire signs. Dahil baka mamaya, alam nyo yun, mainip, mainip yung person nyo, no? Hindi lahat kayang mag-antay. Oo, ikaw, mahal na mahal mo siya, kaya mong magtiis, ano? Pero siya, kaya bang magtiis para sa'yo? Mag-antay para sa'yo? So, lahat nagbabago, no? Lahat nagbabago. So, wag tayong pakapa-, pakampante sa kung ano yung nararamdaman natin ngayon, kung ano yung nararamdaman ngayon ng person mo. So, nagiging obedient kayo, masyado ka kasing masunuring bata, masurun-, masunuring anak, kahit na ang tanda-tanda mo na, ayan, parang wala ka pa ring ano, kakayahang mag-decide para sa iyong sarili. So, may mga paalis din dito, no? Ayan, may loneliness, confirmation card ng, um, ng ating entrapment. So, maybe for some of you, may mga nakikita kayong bagay dito, no? Um, siguro nakikita nyo na yung mangyayari sa hinaharap kapag pinaglaban mo to, pag ginawa mo to, no? Pero ang nakikita nyo, it's all about negative dahil hindi nyo pinagkakatiwalaan ang inyong sarili. So, may mga paalis tayo na talagang nag-aano kayo, parang iniisip nyo yung mga taong maiiwan ninyo, may paalis papuntang ibang bansa. Ayan, so pinapaalalahanan ng mga magulang, pero parang hindi mo rin kaya nga silang iwan, ano, parang nalulungkot ka na maiiwanan mo yung iyong magulang, ang inyong mga anak, kung ano man yan, karelasyon nyo, na maiiwan nyo dyan sa isang lugar, ano. So, ang laki ng agam-agam nyo or, um, what do you call these words, na ang dami niyong pag-aalala, ang dami niyong concern. So, sinasabi ng card na mas mabuting mag-straight ka na, move forward na, no? So, tinutulungan ka ng mga taong to na tupadin yung mga pangarap mo. Ayan, todo advice sila sa'yo na kaya nila. Pero ikaw, nagwo-worry ka or natatakot ka lang talagang, alam mo yun, hindi mo alam kung kaya mo ba talagang mag-ibang bansa or umalis, pumuntang malayong lugar dahil hindi mo rin alam kung ano yung mangyayari sa'yo doon. Oo, may kaperahan nga, pero parang yung time naman, hindi mo makakasama yung magulang mo.
So, ganun, um, fire signs. So, tingnan pa natin. Okay. We have here the Magician, see? Magtiwala ka lang kung ano yung mga yan na hindi mo kayang ipaglaban ngayon, hindi mo kayang harapin, nai-entrap ka, no? Um, magtiwala ka lang sa Panginoon. There's a magic, ano? Kung ano man yung mga ini-imagine mo, ini-ilusyon mo, ang mga agam-agam mo sa buhay, ayan, tibayan mo ang iyong loob, manalig ka, magdasal ka, magtiwala ka sa Kanya, and tutulungan ka niya. Okay, um, fire signs, thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye.